Ano po ang gamit niya sa buhok? Buhaghag kasi ang kulot ng anak ko kapag ka natutuyo. Tanong ni Madam Charmaine. Ganyan na ganyan din sis ang problema ng anak ko dati. At ito na nga ngayon yung buhok niya kapag ka natutuyo and happy-happy naman siya sa result ng ginagamit niya. Itong ginagamit niya, nabili ito ng daddy niya sa, sa apps na L. Meron din ito sa TikTok at meron din kayong mabibili nito sa Orange App. Yan yung name niya, i-search mo na lang sis. Hair mousse siya, nilalagay niya yan after niyang maligo. Medyo dapat basa-basa pa yung buhok mo kapag nilagay mo yan. Ang effect niyan, sa una medyo titigas ang buhok mo.
Ang
Kumbaga, nagkaka-shape yung curl niya at hindi magbubuhaghag kapag ka natuyo. Hindi mo na kailangan suklayin.
Eto
Ito naman, binibili ko ito sa TikTok. Bundle na nga yung kinukuha ko kasi parang kinakain niya yan. Ang bilis maubos ba? Iyan kasi yung buhok ng anak ko dito. Ginagamit niya yan as a conditioner, as in, pang everyday hair mask. Magastos talaga yung anak ko pagdating sa buhok niya. Sabi ko nga, paggupitan na lang niya, paiklian ba, para hindi na magastos. <laughs> Naku, ayaw. Asit daw niya yung buhok niya. O, diba? Manang-mana sa nanay, mahaba din yung hair. <laughs> Pero mas nakakatipid ako sa hair mask na ito kasi one thousand grams na siya at mga nasa one hundred thirty pesos lang ang isa niyan. Ito nga yung bathroom ng anak ko na parang salon na <laughs> sa daming ginagamit niya sa buhok niya. O, ito yung bathroom niya at ito yung kwarto niya. Share sila ng bathroom ng bunso ko.
Marami akong nabasang comment doon sa video ng anak kong dalaga na kung ano daw ba yung ginagamit niya doon sa buhok ng anak ko. So, eto na nga. Nako, tinigil-tigilan ko na nga ang pagbibili ng mga kung ano-ano yung ginagamit niya sa buhok niya kasi napaka-aksaya. Yung hair mask na ginagamit niya, ay binibili ko yun sa TikTok. Pero yung mga iba niyang ginagamit, tinigil-tigilan ko ng bilhan. Ngayon, yung daddy naman niya ang inuuto niya. Yun. Tapos, orderan siya. Nag-order naman yung tatay niya kasi nga uto-uto yung tatay niya. <laughs> Ilalambing-lambing lang niya. Ayan. Inorderan siya dito saan? Sa Watson. Ayan. Ganito kalaking box. O magkano to? two hundred eighty-five ang bili. O sige, tingnan natin kung ano tong two hundred eighty-five na ito. Hindi tumatagal ang kanyang product sa buhok. Kasi nga, napaka, okay. <laughs> Ito yung laman ng two hundred eighty-five na galing sa Watson. Di ba, laki ng box? Tapos may mga kasamang ganitong kalat. Ah, ba't may ganito? Kalat? May mga box na ano, kasama, ganyan. Ano yan? Bakit may ganyan? So, <laughs> ito na yung product na binili sa Watson. Ang laki ng product. Ang laki ng box nila, oh. Ala, laki ng box. Tapos, ito na yon. So, ito pala, yung two hundred eighty-five na pinabili niya. O talaga naman kapag ang anak ay naglambing sa tatay, bigay agad, di ba? Ito yung hair treat ng pang sa kulot ng buhok. Ginagamit niya ito, nag-i-spray-spray siya niyan pagkatapos niya maligo. So, ito yung ini-spray niya para maging bouncy. Hindi na siya nagsusuklay. Ito yung bago niyang nakita sa Watson. So, dati niyang ginagamit kung ano-ano. As in, itong mousse na ganito. Ayan, nakita niyo naman, ang dami. Mga wala na yatang laman ito. Tinatago niya pa. O, mga wala na ngang laman. Tapos meron pa yan ganito. Curl Defying Milk, Hairspray with Argan Oil.
Tapos ito, ito na naman to, professional mousse. Mga mousse lang, mahilig siya sa mousse kasi talagang inaano niya pagkatapos siya maligo, nagmumush siya. Ito, meron pa yan washing uh, shampoo spray. Di ba? Ang aksaya ng anak ko. Tapos ito, ito yun naman, ito yung binibili ko sa TikTok na pang hair mask niya kasi hiyang siya dito. So ito, mura lang ito, nasa mga one hundred twenty lang ito, one thirty something. May isang bote na one, uh, one kilo na to. So matagal-tagal niya itong ginagamit. Kaya nag-stocks ako niya ng marami. Oh, wala na yata itong laman. Wala na rin laman. Wala na rin laman. Wala na rin laman. Nako, ito na lang, dalawa na lang natitira sa kanya. Oh, ang aksaya talaga niya sa buhok niya. Kung ano-ano ang ginagamit niya sa buhok niya. Oh, ito pa. Oh, ito, ito. Ay, ubos na rin pala to. Tapos, oh, ayan. Oh, wala na rin laman. Ito pa. Ano to? Mga shampoo-shampoo niya. Ang mga wala nang laman. Kaya pala nagpabili na naman. Oh, ayan, ang dami niya mga ginagamit niya sa buhok niya. Tapos may mga ganyan-ganyan pa yan. Mga, ah, may mga ganyan-ganyan pa to. Ano ba itong mga tape dito? C R niya kasi to. <laughs> So, ayan, yung ginagamit ng mga anak ko. Ito pala yung madalas niyang gamitin ngayon. So, ayun lang. Maaksaya sa product yung anak ko.
Yung daddy niya ang mas kabado kapag nagpapagupit yung dalaga niya. Kaya todo explain yan kung anong gupit ang gusto ng anak niya. Baka kasi hindi magustuhan, iiiyakan siya niyan. <laughs> Super haba na rin kasi ng buhok niya. Kaya sabi ko, para makatipid tayo sa hair mousse mo, na super aksaya niya sa hair treatment niya, sa mga hair mask niya, eh sabi ko magpagupit ka na. Kasi natural kulot yung buhok ng anak ko. Dahil nga rin, magbe-birthday na rin siya, eh sabi ko, treat mo yan sa salon. <laughs> So, dito nga pala yan sa David Salon ng S M Bicutan. Tignan nyo naman, oh, super haba na yan, lalo na kapag kabasa, hanggang puwit niya na. Kaya sabi ko nga, para mas maganda rin yung tubo ng pagka-curl ng buhok mo, eh kailangan niya ng konting trim. Mga two inches lang naman yung binawas. So, konting-konti lang naman yun ng very light. So, ganyan din yung ginagawa niya sa bahay, no? After niyang maligo, naglalagay din siya ng mousse, tapos pinapatuyo niya, naglalagay siya ng cream o kaya ng mousse kung ano meron siya sa pang ano sa bahay. So, ayun, pinapampamp lang niya ng kamay niya. Ayan nga, inikot-ikot pa rin ni ate. Tas daw, para mabilis matuyo, yan, may ginamitan siya ng blow dry na may something dun sa taas na hindi ko alam kung anong tawag, pero may ganyan din siyang blower sa bahay. Para daw lumabas yung pagkakulot, pero ayan na nga yung resulta, oh, kumulot ba? <laughs> Tapos yun, nagpa-nails din siya, di ba? At syempre, ang nanay hindi magpapatalo, kailangan din magpaganda, o di ba? <laughs> O ayun lang naman, na-share ko lang. Thank you. Get ready with me, quick and easy makeup, mom edition, char. <laughs> Nakaligo na nga tayo niyan, kunwari, na surprise sa laman ng makeup pouch. May Pabelo tinted sunscreen. Ayan o, S P F fifty Tone Adapt. So, para ka na rin nitong naka-foundation. So, one finger lang, eh, sakop na sakop na yung mukha ko. Siyempre, another squeeze for the neck naman. So, ayan.
Perfect na yan, biglang kinish agad yung mukha ko. Next, kilay, styling gel, long-lasting waterproof para kahit na pagpawisan ka, eh, plakado pa rin yung kilay. Next, for the cheek, three in one blush. Gamit ko din yan sa aking eyelid, so hindi ko na kailangan gumamit ng brush. Kamay-kamay lang, blend, blend, okay na yan. I have two different color. Gamit natin itong pinkish for the lips naman. Feeling nagdadalaga yan, o diba? <laughs> May pagka-pinkish-pinkish itong color na to. Oh, pak! That's it, pansit for the quick and easy makeup. So, nag-change lang ako ng earrings para naman maiba yung ating aura. At ready to go! Kahit wala na tayong suklay-suklay. Messy look, good look. <laughs> So, ayun, nakapag-ready na nga ako one hour before we going <laughs> out. Simple treat for Father's Day and para matry na rin itong point five challenge na lagi ko nakikita. At tingnan mo naman yung mukha ni Daddy. O, mukha naman siya nag-i-enjoy dito sa challenge na to. <laughs>